Ryan, kumusta ang monitoring na ginagawa ng DTI sa mga presyo ng bilihin dyan sa Bicol at ano ba ang parusang ipapataw doon sa mga hindi sumusunod sa price freeze?
Yes, Ella, tuloy-tuloy nga ang ginagawang monitoring ng Department of Trade and Industry sa mga supplier dito, mga tindahan dito. Araw-araw ay nag-iikot ang DTI para tingnan kung ang presyo nila ay umaakma pa doon sa tamang presyo na dapat na maging presyo nito. Mahigpit ang ipinatutupad ngayon ng pamahalaan sa tulong ng Department of Trade and Industry o DTI ang price freeze sa mga pangunahing bilihin ngayong panahon ng sakuna. Sa advisory na inilabas ng DTI, sakop nito ang mga lugar sa Kabikulan, kabilang na ang probinsya ng Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, ang mga bayan ng Bulan, Juban, Donsol, Irosin at Matnog sa Sorsogon na nakapagdeklara na rin ng state of calamity. Sakop ng anunsyo ang lahat ng mga wet markets, supermarkets, grocery stores, bakeries at water refilling stations. Ayon sa DTI, ang sino mang mapapatunayan na lalabag sa anunsyong ito ay papatawan ng kaukulang multa na aabot sa 5,000 hanggang 1 million pisong halaga at isang hanggang 10 taong pagkakakulong. Nakabantay ang DTI sa lahat ng presyo ng mga goods kagaya ng canned goods, marine products, processed milk, kape, sabon, kandila, tinapay, asin, tubig at noodles. Ang Department of Agriculture Bicol nagbabala din sa mga negosyante at nagtitinda ng produktong agrikultura na mabibigyan sila ng show cause order kapag hindi sumunod sa price freeze order. Ang price freeze order ay alinsunod sa Section 6 ng Republic Act 7581 o lalong kilala bilang Price Act. Dito automatic na frozen ang presyo ng basic commodities at necessities sa mga lugar na inilagay sa state of calamity sa loob ng 60 araw until lifted. May bantay presyo team na ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry na magsasagawa ng daily monitoring sa mga merkado upang alamin ang sitwasyon, lalo na ang presyo ng mga produktong agrikultura. Samantala, nakabantay din ang Department of Energy sa presyo ng mga petroleum products, DENR sa mga firewoods at uling, at ang Department of Health naman sa presyo ng mga gamot sa buong Bicol Region. At yan muna ang latest live mula dito sa Naga City, Camarines Sur. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Ryan Salatandol.